Pinag-aaralan ng lungsod ng Maynila na pagmultahin ang sinumang responsable sa nakatenggang rehabilitasyon ng Lagusnilad Underpass. Sinabi sa DZRH ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan na kalagitnaan pa ng Oktubre dapat tapos o dapat natapos itong pagsasaayos ng DPWH. Paliwanag ng alkalde, una na silang nag-usap, nasabay sana ang isa sa ayos ng LGU at DPWH itong Lagusnilad pero hindi natupad. Giit ni Mayor Lacuna, may violation kapag sumobra na sa deadline na kanilang ibinigay pero tiniyak niya o tiniyak umano ng DPWH na agad itong matatapos.
Oo nga po, yun din po ang pinag-aaralan namin ngayon. Kasi nga po, laging nasisisi ang lungsod dahil doon.
Oo.
In fact, Katunying, para po malaman ng lahat, yan po talaga ay under sa national government.
Mm.
Jurisdiction po yan ng national government. Yung Lagusnilad, kasi national road yan.
Opo. Mm.
Kaya lamang po, ay hindi po nabibigyan ng pansin.
Mm.
Eh kami po sa lungsod ng Maynila ang laging kinukol ng atensyon tungkol doon.
Oo.
Kaya kami na po nagdesisyon na sige na nga, kami na ang maggagawa.
Mm.